Heto na mga idol, maayos na ang panahon at hindi na malakas ang agos ng tubig dito sa ilog. Kaya makakapaghatid na kami ng pagkain. So ito na nga, tayo naman ang tatawid mga idol. Let's go! So dito mga ka-idol, naglalakad tayo. Ayan, so naipit ang pa ako dito mga ka-idol. Ayan, so naiwan yung tsinelas ko mga ka-idol at inanod papunta dun sa dulo. Tsinelas ko! Tsinelas ko! Yung tsinelas ko!
Many, many minutes later.
Ayan, wala tayong tsinelas oh. Inaanod yung isa. Oh. Oh? Poing.
A few minutes later.
So ayan mga ka-idol, bawing-bawi naman tayo. Pipitas tayo ng rambutan. Ayan, so ang dami, pulang-pula mga ka-idol. At makakauwi tayo ng marami sa bahay na ito at uuwi ng isang tsinelas.